Bumula yung dulo na yon guys. Ayan yung kay uh, Emil naman, no. Yan, yutok na yutok na. Kasi yung isa niyang taga nakuha na kanina, no. Oy, bumitaw. Andun pa. Ge, yugyug. Pataan mo ng sagad. Pag nagpapalag yan, Mel, yari yan. Huwag lang masusubo yung taga uli.
Basta iikutin ko lang.
Hmm, pitikin mo lang ng ganun. Na, yan na, yan na, yan na. Malapit na, malapit na. Malapit na may subo. Ay, bumibitaw pa guys. Good afternoon fishing na naman tayo, no, mga katoto. At uh, rumes back tayo, nabitin tayo na nakaraan. Kasama na naman natin si Big Boy. Ito yung iyakin sa ulang. Mel! Yan, ayun, balita niyo sa akin. Pagdating dito is ano, napatiran daw siya. Gano'ng kalaki, kalaki yung tumira sa'yo, Mel?
Eh, siguro mga dalawang kilo mahigit yan.
Mga nasa dalawang kilo siguro yung mga katoto, malamang yun roho. So ang gamit niya is yung ano lang, handline lang kasi yung order niya nga two thousand series ay hindi pa dumarating. Malamang si Kananay nag-abroad na. Pinadala kay Kananay yung five thousand pesos. Ayun, lumipad na ng <laughs> Amerika. Hindi, hindi pa dumadating yung ano niya, yung shipping in order siya ni Kananay nung uh, bagong reel na para kay uh, Little Big Boy. Ayan. Tsaka to si ano, shoutout ka na Pogi. Si ano to, pangalan nito, si Christian.
Christian
Ayan, sila dito. Ah, hanggat yung mga mga baby nila, mga itik dun sa kabila, ay pinangingitlog nila. Eh, nandito muna sila, nagpapalamig. Sobrang init ng panahon guys, no? Ako mapapansin nyo, meron na tayong ano. Ayan, uh, <clears throat> di tayo makahinga para tayong astronaut, no? Meron na tayong lagay ng cellphone, no, mga katoto. Kasi last time, kung dinasalo ni Emil. Mel, saan babagsak, Mel? Sa tubig, malamang <laughs> lumalangoy yung cellphone natin.
Tubig.
So magse-set up lang tayo ng mga katoto. Stay tuned po muna. So set up nga tayo guys, no? Isang uh, pang-ayungin tayo, no? Tsaka yung isang baka may mapakagat tayong uh, ulang doon sa kabila. Yan. Mukhang panshoot ng ating camera ay sumusunod pati yung aking dibdib. Para ako macho dancer, pasunod-sunod guys.
Excuse me.
First cuts tayo guys. <coughs>
Oh, malaki yan.
You know? Guys, ano kaya to guys? Ang lumalabang guys.
Hipon guys.
Oh, hindi siya, hindi siya Quindori. <laughs> Quinduli.
Hindi.
Quinduli guys. Quinduli. Puro din siya tibo guys.
Okay guys, inuunat yung isa natin bingwit, no? Ayan, yan. Ayan, yan. Hintayin lang natin siya magpapalag. We waiting tayo guys. Kami pag-asa tayo sa ulang. Ulang gutang.
Mm-hmm.
Na, malapit na, malapit na. Ayan na, ayan na. Hatak na, yan. Huli ka. Huli guys. Ayan na. Ay, nakawala.
Mm-hmm.
Lumuwag, lumuwag. Nakawala sa pagkakataga guys. Sayang. Ayun o, nasa malayo na.
Oh guys, patay na yung akin eh guys.
Natagaan na eh. Oo, na, nasilo pa yun sa'yo. Nakarating na siya doon guys. Sayang, natagaan na siya. Guys, baba mo ng konti sa'yo guys. Baka umulit pa. Ang bigat niya, malaki yun. Malaki yun guys.
Ayun! Yun, okay lang yun guys. Nakababa na.
Malaki yun guys, sayang. Hindi napuruhan guys. So, guys, huli tayo guys, no? Tilapia guys. Mukhang arroyo. Ang laki na siya guys. Ay ba? It's a cluster, you know. Na guys. Arroyo siya guys, no? Gloria. Amel.
Hmm. Ayan, ako na.
Hmm, tilapia ang huli natin guys. Pawalan muna natin guys, small. Pili tayo ng mga ano, tig isang kilo, charot. Okay guys, catfish tayo guys, cat, catfish tayo guys, ito guys.
Okay guys, ito guys. Panalok ko. Guys, ito yung panalok. Pagka nakawala pa dito yan guys, ewan ko na lang guys.
Ayan lang guys, sa laki ng panalok guys.
Oh.
Oh!
Yan guys, walang kawala guys.
Okay guys, nakahito tayo guys. Catfish. Guys, buti na lang may basahan dito at wala tayong dalang uh, pantanggal ng ano, no. Wala tayong dalang flies guys. Ito.
Yan. Mukha na nung kay Kuya Toto. Siyang siya.
Makakagat na yung mga catfish guys.
Dito guys.
No.
Oh, lagay natin sa freezer.
Nagugutom na guys.
Kung may huli tayo guys, humahatak yung ano natin guys, tansi, no.
Mm-hmm.
Nasa loob ng water lily lang guys. Ayan, no.
Sinabitan ng bingwit natin pero may huli ito guys, oh. Mukhang hipon guys. Ulang guys. Ulang nga guys. Ayan na yung inaabangan natin guys.
Laki guys.
Ayan oh. Woohoo! Salamat sa pagkakasabit ng isang bingwit guys. Ayan oh. Mel, paipit kita uli Mel. Ito lalaki to guys.
Wag, medyo malaki yan guys.
<laughs> Ah, pala mabigat guys.
Medyo malaki. Mm, malaki.
Ayan na siya. Malaki guys yung ipit oh.
Yun guys, oh.
Laki guys oh.
Hmm? Oh.
Pakihawak nga ng ipit guys.
Sige guys, oh. Oh, nagpapaipit na guys.
Oh guys, pag naipit ganyan guys, masakit. Operasyon guys. Dalawang ipit guys. Open pa isa guys.
Teka lang guys, hinihigit ni guys sa akin.
Ano guys? Huwag muna bibitawan guys na. May isang humatak na rin kanina guys. Mukhang dalawang tagapay tinira guys.
Laki guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh.
Ano guys. Okay, maraming salamat guys. Aba, ba't nakatagpaipit ka na naman <laughs> guys? Masakit ba guys?
Hindi naman. Hindi naman siya nananakit.
Ang laki ng ipit niya no guys. Ayun na.
Ay, ayun guys.
Ano guys. Oh. Haba ng ipit nito guys. Yun na. Ito ba? So meron na tayong isang hito tsaka tayong isang ulang natin, no? Hipon! Guys, no, medyo, medyo buenas tong uh, bagong uh, ano natin <laughs> camera. Nakabasal tayo ng uh, isang uh, hito, no? Catfish, tsaka isang ulang na yung kanina sana, pandalawa na sana to, no? Isa kanina nakabitaw lang. So sana madagdagan pa guys, no? Ayan. Uh, papap natin dito. May gusto daw shoutout. Oh, shoutout na, Pogi.
Shoutout dyan kay Joshua Lalo. Boy, magpakabait ka na.
Oh, Joshua Lalo, magpakabait ka na daw, sabi ng partner mo.
Tsaka yung pinsan kong isa dyang kapatid niya, si John Leonard Lalo.
Oh, John Leonard, magpakabait kayo magkuya daw.
Shout out kay Mami. Dito kami nagbablog.
Ah, ayan pa isa.
Hello.
Ayan, shoutout daw sa kanyang mami, si Christian. At sa mga silent viewer natin, no? At sa mga supporter natin, no? Shoutout po sa inyo dyan at uh, kasalukuyan tayong uh, maganda yung uh, sitwasyon. Sana magtuloy-tuloy ito. Uh, guys, mukhang may pag-asa na naman yung kay Emil guys. Tapos paiipit natin si Emil sa tenga. Ayun kanya, oh. Yutok na guys. Na, hinihintay na lang natin na matagaan niya guys. Yan, na panay hatak na niya, no? Waiting lang tayo ng uh, two thousand years later.
Yan na.
Na, malapit na, malapit na. Sa lukuyang uh, hinahatak pa siya ng uh, ipit ng ulang, no? So, hintayin muna natin guys, no? Magpapapalagyan. Stay tuned muna tayo guys. Guys, wa, ano na kami ni Emil, no? Contest. Ito rin yung isa natin guys, yung nakahuli kanina, no? Ayan na rin. Sa lukuyan na rin hinahatak. Ang dami talagang ulang dito, ulang gutang.
Waiting, waiting lang tayo guys na masubo nila, no? Braided yung nakakabit natin. Ang delikado yung kay Emil. Bagay, malaki yung tansi niya. Line zero thirty-two. Up, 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 up. Ayan na, ayan na. Pinupwersa na yun sa atin guys.
Pumapasok na.
Pinapasok na sa may water lily guys. Ayan na. Mukhang maunahan natin si Emil. Na, konting palag pa. Konti pa. Sige, doktok mo ng todo. Ay, bumibitaw guys. Waiting, waiting muna guys. Umare yung tali natin guys. Tingnan natin kung natagaan na to, no? Oh, wala. Magaan guys. Mukhang nakuha niya yung ano, bumitaw nga guys.
Oo, yun. Umikot, umikot.
Ayun guys, hipon niya kaya lang ang liit. Ano to, yung prawn tracker. Ayun siya guys, so hipon naman, no?
Mister Crab.
Eh, alang maliit pa to. Pawawalan muna natin para lumaki guys, no? Ayun siya. Palalakihin natin siya, no? Okay, palaki ka muna guys.
Hindi natin na.
Okay, ayungin tayo guys. Pampaksiw. Wow, wow, wow. Come to Papa. Sabit ka pa sa taas. Ayungin tayo guys. Lagyan natin sa may wagang
Sabi mo yung dos ka.
kuha.
Baya.
Buwa, kaputol ke.
Putol na ito.
Mm. Guys, ano no? Super ayungin tayo guys.
Ang dami na tayo ito guys.
Hindi ako mo ah.
Hindi. Ang lalaki pala guys ah.
Hmm. Hindi ko ah.
Maganda sa'yo, masalpak para magkaroon ka ng ano.
Hmm, sa diabetic.
Turo mo nga sa akin, baka makako.
Guys, yung mga target ayungin tayo, no? Kaya lang nandito tayo sa cluster. Swing, swing lang muna. Swing, swing hanggang sa makarating. Yan o! Yan guys, no, yung kanina ng isa pa sana na nahuli natin. Kaso matagal mag-play itong ating uh, camera lamog. Ito, pumapasok na naman siya sa loob ng uh, water lily, no? Nabakbakan uli siya ng ulang. Hopefully, maaahon na natin itong isa na to. Uh, karagdagan, no? Mapasok na siya sa loob ng water lily.
Yung line natin, no? Pasok sa water lily. Uh, change plan muna mga katoto, no? So sa susunod pag kami nahuli tayo, <laughs> iaaw muna natin bago natin shoot. Sayang yung dalawa na yan, no? Sana nakakatatlo na tayong uh, malalaking ulang. Ay, pumapasok sa may water lily dun, no? Kung uh, pag-shoot natin kanina, so, ang laki, mas malaki sana yung dalawa na sumunod na yun, no? Pag-shoot natin ng camera, matagal mapindot, ayun. Nakakalabag, hindi natin nahahatak agad na nakakabuelo, natatanggal sa taga. Ito na naman yung ulang guys, no? Pinabakbakan na naman, sana mahuli na to. Kapal ng ulang sa lugar na to mga katoto yun, sa may tabi ng water lily na yan, no? So kanina pa dyan, ayun na naman siya. So sabay na yung pamingwit natin, ay pa isa. Wait lang natin na mahuli na sila guys, na yun, no? Yuko na ng yuko. Na, hinahatak na niya. Okay guys, dali tayo ng Queen Dory, no? Cream Dory pala, Cream Dory. Okay, another ulang na naman tayo guys. Uy, buenas yung bago nating pamingwit guys. Ngayon gusto magpaipit sa tenga, Mel. Wow! Pangarap na natupad. So sapat na yung uh, inilagay natin sa araw na to, no, mga guys, no? Jackpot naman tayo. Sulit yung uh, oras na ginugol natin dito, no? Masarap yung huli natin. Isang uh, yung uh, huli natin uh, isang hito, tapos yung mga ulang natin, no? Yan, uh, marami pong salamat sa patuloy nyo uh, pagsuporta sa ating uh, fishing adventure, no? At uh, maraming salamat po sa ating mga silent viewers at sa mga patuloy pa pong sumusuporta sa ating uh, munting channel, no? Kita-kita po tayo muli. Hanggang sa muli po. Paalam!